Whew, nakakapagod, kakatapos lang natin mag car wash mga lodi. So ngayong araw na to ay papasyalan muna natin yung mga tanim nating luya at saka sili. Kukultibitan natin. Ayan oh mga lodi oh. Kinukultibitan na, nakultibitan ko na kanina, hindi ko lang naipakita sa inyo. Ayan. Para kasi ayan oh. Ayan, so papakita ko yung laman ng luya ko. Ayan, laki na mga idol oh. Ayan, lumalabas na oh. Ayan. Lalaki pa yan lalo. At kukultibitan natin mga idol. Tabunan natin. Yan. Lumalabas na eh. Yeah. Kakapagod. Kakatapos lang natin nagkarwas kaya pagod tayo mga idol. Ayan. Takpan natin maigi yung kanya para lumaki pa siya lalo. Yung dito sa mga paso, ayan oh. Naglalakihan na yung mga puno. Tsaka ito, di ko lang alam kung kailan natin aanihin to mga to. Ayan, medyo nagdidilaw na yung mga dahon niya. Ayan. At dito sa kanan ko, ayan oh, may mga luya pa tayong mga tanim. Marami tayong tanim na luya, ayan mga yan. Medyo yan, at kakatanim ko lang yan, mga 2 buwan pa lang yan mga lodi, ayan. So hindi pa, wala pa. Hindi pa siguro masyado nakalaman yan. Ito meron na to. Tagal-tagal na to eh. Nabot na to ng 6 months. Yan. Ayun, punta natin yung kabila. Ayun pa yung isa oh. Ayan, tumutumba na yung puno niya. Tatalian natin. Kamatis ko, malaki na. Ayan, medyo nagtumbahan sila nung dumaan yung bagyo. Kaya ayan, kukultivate natin mga lodi. Lalagyan natin ng konting lupa. Ayan. Para naman tumibay yung kanilang puno. Yun. At yung ampalaya natin, no? Para nagtampo na, wala nang dahon. Naubos. Tatanggalin na lang natin yan mga idol at papalitan na lang natin ng iba. Ayan, tanggalin na natin. Bunutin, ayan. Hilahin na natin. Ah.
Tanggalin na natin para mapalitan na. Ayun mga idol. Cultivate, cultivate tayo. Ayan o. Para lumaki yung mga laman ng luya natin. Ayan, naglipat ako ng isang luya. Ayun o. Dahil parang hindi siya makalaki dito ng laman sa lagayan. Kaya nilipat natin siya. At dito ay may tanim si bayaw ko. Ayan, isang okra na buhay. Ayan, nilipat ko na rin para tignan natin kung mabubuhay siya at makalaki. Ang bagal tumubo dito sa gilid eh. Naipit yung ugat niya sa mga bato. At yung ating sili, ayan oh, napakaganda. At yung isang sili natin dito sa likod ko, ayan, butas-butas na yung dahon. Kinain na ng bulati. Inuud yung dahon. Cultivate na rin natin mga idol para <clears throat> ayan. Ayan. Baka sakaling bumuhay pa siya. Bumuhay. Ay, mabuhay pala mga idol, hindi bumuhay. At ito na yung ating tinanggal na ating ampalaya, oh, mga idol. Pangit na kasi yung dahon, ayaw na magdahon. Parang nagtampo na. Nakapitas lang tayo dyan ng kwan, isang bunga. At ayun, meron din siyang mga bunga na maliliit. Pero wala, ayun oh. Kaso hindi nabubuhay, hindi natutuloy. Hindi tumutuloy yung bunga niya, nabubulok. Kinakain siguro ng mga insekto. Ayan, may mga insekto oh. Ayan ang mga idol oh. Ayan sa dahon. Ayan, ayan na, gumagapang. Pagkatapos ng ating pagkukultivate at pagbubunot ng damo, walisan na natin yung ating mga damong binunot mga lodi. Ayan. Ayan oh. Mga kalat. Linisan natin yung mga puno-puno niya. Ayan. Ayan oh. Diba? Ayun nga, masarap din pagka kuan mga idol. Mayroon kang libangan na taniman. Masarap din sa pakiramdam pag mayroon kang kuan, mga tinatanim tapos nakakapagpabuhay ka, nakakapagpalaki ka ng halaman. Nakakatuwa rin, di ba? Ayan. Meron kang mga hinihintay na kumbaga ano, pinapalaki mo at pipitasin mo balang araw. Ayun, punta naman tayo dun sa harap. Sa harap na tinanim natin mga luya, tignan natin kung ano na status nila. Ayan. Ayan na sila mga idol. Ayun, natanggal na yung pagkakakultivate. Kukultivatean na naman natin mga idol para makalaki ng laman.
At yung isang luya natin mga idol nakatago. Ayan oh. Yun. Pero hayaan ko na yan. Para ano, masyado na siya nasa sulok eh. At saka isa pa yung ipagalaw ni nanay ko yung halaman niya. Ayun oh. Baka mamaya magalit sa atin. So ayun, yun lang muna mga idol. At yan nga, hindi na tayo magdidilig muna ng halaman kasi umuulan naman. Basa pa yung mga lupa. Susunod na lang tayo didilig ng halaman. At dito yung sili natin ay parang matutumba na. Kultibitan natin. Ayan. Tapos na natin kinultivate. Hayaan na natin sila dyan. At si kamatis natin na parang malalanta o mamamatay na. Ayan. Lagyan na, kultibitan natin ulit ng lupa. Ayan o. Baka sakaling makarecover pa. Sayang din pagka namunga yan, meron tayong pipitasin, di ba mga idol? Ayan oh, malinis na yung mga puno nila. Ayan. Maganda tignan pagka malinis. At saka makakalaki sila ng maayos dahil walang mga damo. Ayan. Ayan, ayan. Ayun, sakto yan sa New Year o sa Christmas yung luya natin. Malalaki na. May laman na eh. Kaya bubunutin na natin yan sa Christmas o New Year. Pang ingredients natin ng kwan, mga lulutuin natin. So ayun mga idol, ano pang hinihintay nyo? Magtanim na rin kayo para next year meron na kayong aanihin.